Isang tunay na alamat sa mundo ng basketball, mga ka-sports, kilala sa buong mundo bilang The King, mula sa hirap ng buhay hanggang sa tugatog ng tagumpay. Ito ang talambuhay ni LeBron James. Pero bago ang lahat mga ka-sports, please huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe sa ating channel para sa mas marami pang basketball stories at inspirasyon, pati mga updates. Si LeBron Raymond James ay ipinanganak noong December thirty, nineteen eighty-four sa Akron, Ohio, U S A. Lumaki siya sa mahirap ng pamilya. Pinalaki siya sa kanyang inang si Gloria James na single mother. Sa murang edad, damang-dama na ni LeBron ang napakahirap ng buhay. Ilang beses silang lumipat ng bahay at minsan ay wala silang permanenteng tirahan. Pero kahit ganoon ang sitwasyon, maaga niyang nadiskubre ang kanyang talento sa larong basketball. Nang pumasok si LeBron sa Saint Vincent Saint Mary High School, agad siyang napansin dahil sa kakaibang galing. Sa edad niyang seventeen years old, itinampok na siya sa Sports Illustrated na may pamagat na The Chosen One. Umani siya ng atensyon mula sa buong Amerika at akala mo college player na agad. Sa high school pa lang parang N B A ready na siya. May shooting, passing, rebounding at leadership skills. Tila isinalang para sa basketball. Noong two thousand three N B A draft bilang first overall pick, pinili siya ng Cleveland